Mga kababayan ko sa Pilipinas, sa Estados Unidos, Canada, Australia, United Kingdom, Germany, Japan, Hong Kong, United Arab Emirates at Italy. Oo ha, pati kayong mga O F W na nagpapakapagod doon sa ibang bansa para sa pamilya at mga kabataan na nag-aaral o nagtatrabaho habang nanonood ng TikTok at Netflix. Welcome sa hashtag WokwithLan, ang inyong tunay na mirror ng lipunan. Ay, hindi yung polish na salamin sa Malacanang na walang nakikita kundi ang sariling figura. Ako po si Lan, ang inyong witty na nakapagtagtag ng katotohanan. Inspired ng mga batikang broadcaster tulad ni Deo Macalma nasa D Z R H ay walang pinipili. Ay, may konting satire, sharp at walang filter mga kaibigan. Ngayon mga kawok ha, pag-usapan natin ang pinakabagong bomba sa political circus ng Pilipinas. Ping, halatang halata, Zaldy Co ilalaglag lahat ng kasabwat. Papasukin na ba ang palasyo? Oo ha, yan ang headline na nagpa-viral sa X at Facebook. At hindi ko sinasabing hindi totoo ha. Ah, si dating Representative Zaldy Co, ang dating poster boy ng flood control mess, ay lumabas na sa kanyang video statement nitong November fourteen, twenty twenty-five at sinabing inutusan ako ni President Bongbong Marcos Junior na i-insert ang isang daang bilyong piso ah, sa twenty twenty-five budget para sa mga proyekto ng D P W H. At sino ang unang tumalon para patayin ang kwento? Walang iba kundi si Senate Pro Tempore at Blue Ribbon Chairperson, Senador Ping Lacson, na parang tuta ng palasyo. Nagsabing walang probative value dahil hindi under oath. Ha? Parang sinasabing hindi valid ang confession mo kasi hindi ka pa nakukulong. Mga kawok, ito ang ilang mga minutong deep dive natin. Factual, critical, in-depth, engaging, informative, intellectual at witty. Tulad ng social commentary ni Mang Deo na sa radyo ay parang kutsilyo sa mantika. Nag-uutos ng katatawanan habang nagbabahagi <coughs> ng katotohanan. Ha? Susuriin natin ang timeline, ang mga dokumento ni Co, ang cover-up ni Lacson, at bakit si Co ang tunay na hero rito. Ha? At sa dulo, mag-i-encourage ako sa inyo ng, na mag-subscribe at join membership dahil sama-sama tayo ang boses ng bayan. Ready, let's walk. Una mga ka-walk ha, bigyan natin ang context para hindi kayo mawala sa plot twist ng telenovela na ito. Simula pa noong twenty twenty-four, may flood control projects controversy na. Mga bilyong piso na inilaan para sa pagkontrol ng baha. Ha? Pero nagiging ghost projects na walang trace. Ayon sa Wikipedia at Ombudsman reports, irregular ang bidding, overpriced ang materials, at may money trail para sa pati sa uh, Sen- uh, Senator Chiz Escudero at Representative Martin Romualdez. Si Zaldy Co bilang dating chair ng House Appropriations ay nahuli sa gitna. Siya nag-insert ng two hundred eighty-nine million pesos para sa Oriental Mindoro Project na di umano'y peke. Pero wait, ah, hindi siya nag-iisa. No November fourteen, twenty twenty-five, naglabas si Co ng video at statement. Si Budget Secretary Amenah Pangandaman ang tumawag sa akin. Sinabing direkta mula kay President Marcos, i-insert ang isang daang bilyong piso ah, sa Bicameral Conference Committee. <coughs> May brown leather bag pa raw dala ah, ni Marcos na may listahan ng projects. At nag-attach siya ng G A A twenty twenty-five documents, page references pa. Cross-check mo ha sa N E P twenty twenty-five. Walang ganon doon. Ito ay factual mga kawok, hindi kwento sa kanto. Bakit mahalaga ito ha? Kasi ang flood control ay hindi joke. Libo-libong Pilipino ang nalulunod sa baha habang ang pera ay lumulutang sa bulsa ng mga politiko. At si Co ha, siya ang whistleblower na nagpapakita ng listahan, mga insertion na hindi nasa original budget, lahat para sa D P W H projects na ngayon ay under investigation ng Senate Blue Ribbon Committee. Okay, mga kaibigan, shout out sa mga O F W at U A E, sa U A E at Italy. Kayo ang nagpapadala ng remittance na ten percent ng G D P. Pero ito ha, ang ginagawa ng gobyerno. At sa mga kabataan sa Japan at Germany, ito ang future nyo. Corruption na hindi natututo mula sa martial law era. Okay, ngayon ha mga kawok, pag-usapan natin ang dalawang kontrabida sa kwentong ito. Walang iba kundi si Ping Lacson at si Bongbong Marcos. Una, si Ping, <coughs> ang anti-corruption crusader na biglang naging shield ng palasyo. Noong November thirteen, sinabi niyang hindi magpapazoom si Co sa hearing kasi baka magpropaganda lang siya without probative value. Ha? Parang sinasabing wag mo nang sabihin ang katotohanan kasi hindi pa official. At pag lumabas ang video ni Co, anong sagot? Kwento lang yan. Ay, bakit? Magpapa-insert si Marcos sa VICAM kung sa N E P na lang niya gawin? At bakit niya veto ang one hundred ninety-four billion pesos kung siya ang nag-utos? <clears throat> Witty ba? Parang si Lacson ay math teacher na nagtuturo ng logic pero hindi niya nakikita na ang logic ay nasa documents ni Co. Bakit hindi niya suriin muna ang G A A pages bago magkomento? Kasi baka mahalata na siya ang halatang halata tagapagtanggol ng Marcos Dynasty. Ah, remember ha, si Lacson ay dating P N P chief pero ngayon parang traffic aide na nagre-redirect ng investigasyon away from the palace. Okay, ha, si Ping ay parang yung matandang detective sa pelikula na biglang nagiging accomplice. Case closed, hindi pa nagsisimula.
At si Bongbong, mga kaibigan, ah, ang New Hope na lumalabas na recycled ng old scenes, inutos ang isandaang bilyong pisong insertions, ah, pero veto niya later. Parang sinasabing steal mo muna, tapos i-return mo, parang maging hero, no? At si Romualdez, ang pinsan na dating speaker, Martin Romualdez, na sinasabing may gross negligence ah, sa ombudsman findings. Ito ay dynasty politics sa finest, no? Marcoses at Romualdezes, ah, nagpapapasa ng power at pera habang ang masa ay lumulubog sa tubig. Pero bakit tayo mag-alala? Kasi ito ay hindi abstract. Sa Pilipinas, ang baha ay hindi natural disaster. Ito ay man-made corruption. Sa U S at Canada, mga O F W, kayo ang nagbubuhay sa ekonomiya, pero ito ang inuuwi nyo sa pamilya. Sa Australia at U K, mga kabataan dyan, ito ang lesson sa history class. Hindi natututo ang Pilipinas mula sa martial law. Favor ko kay Zaldy Co, mga kaibigan, ha? Siya ang tunay na boses ng konsensya. Siya ang nagre-resign, naglalabas ng docs at hinahamon ang critics. Tignan mo muna ang documents bago mag-conclude, ha? Hindi siya perpekto. May bahagi siya uh, sa mess. Pero sa gitna ng takot, siya nagsabi ng enough. Tulad ng sinabi ni Leila de Lima, dapat siyang mag-testify under oath, ah, para maging official. Hero ba, ha? Sa panahon ng cover-up? Oo. Mga kawok, ha? Paano kung ikaw ang si Co, ha? Magtatago ka ba o lalaban? Sa comment section, ha, sabihin nyo. At para sa mga intellectual side, no, ayon sa Constitution, Article six, Section twenty-five, ang BICAM ay para sa reconciliation, hindi para sa secret insertions, ha? Ito ay violation ng transparency. Witty ba? Parang poker game sa Congress. All in sa corruption, bluff sa investigation. Kayo na may disiplina, teach us how to hold leaders accountable. Sa Germany at Italy, where the rule of law is king, sana gayahin natin. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan unang dinudurog. Pero kasama kayo mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube channel membership. Sama-sama tayo, pananatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan, YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag laban para sa katotohanan, hashtag WokwithLan. Huwag kalimutan mga kaibigan ha, i-like, i-share at i-comment. Zaldy Co for Justice. Next week ha, more exposés. Ah, stay woke, stay true at mabuhay ang Pilipinas.